Hello, sis and bro. Kumusta kayo? Ito pala yung aking patatas. Itong patatas ko, sinadya ko siyang hindi diligan para hindi basa pag kinuha ko siya ba. So, hindi ko alam kung may laman ito. Kaya ko lang naman ito tinanim dahil sa ano nga, tumubo nga siya, nagdahon. Subukan natin guys kung may laman. Ayan. May laman siya. Pero maliliit. Teka nga muna. Iyan yung original na inilagay ko. At itong liliit ng ano niya. Ito pa guys. Birahin na lang natin. So, mga lima ito silang nilagay ko dito. Limang nasa puno. Ito guys. Ito pa. Ayan, kasi basura, <clears throat> basura day ngayon. Kaya ito nga yung original, oh. Lagay muna nga natin dyan. So, itaob ko ito siya guys. Medyo may kabigatan ito. Pero, kaya. I-ano ko dito. Dito ko siya ilagay pag tinaob ko. Para makita talaga natin, di ba? Sandali. Tingnan natin kung may nakuha tayo. Unahin pala natin itong maliit. Itong maliit, mga tatlo yata ito. Ito yung maliit, guys. So, hindi maganda yung tubo niya guys. Ito, oh, maliliit. Yan siya.
Oh, move, Charlie. Charlie. Dito si Charlie. Ibuhos natin yung ano, kunti. Alis, alis. Alis, Char. Alis. Umalis ka dyan. Okay, okay. Tama ng halik. Ay, aray. Charlie, move. Ito si Charlie. Move dyan, Charlie. Eh, marumi ang mukha ni Charlie. Sandali nga, guys. At andito yung alaga ko. Okay, dyan. So, ito yung nakuha ko doon sa <clears throat> maliit na paso. Dito naman sa malaki. Mas gusto ko magtanim doon yung isa, guys. Ito kasi russet ba to ay Idaho ba yan? Yan siya, guys. Ito pa. Aray, kagigising ko lang. Kakakape. So, ito meron. Ayan. Oh, may laman din pala, guys. Tingnan mo. Ipakita ko sa inyo ganyan. Ito. Kahit paano meron, di ba? Maliliit lang yun siya. Natuyo na kasi yung ano. Ayan. Natuyo na yung lupa. I mean, ang patatas, yung mga dahon, ano na rin siya. Namulaklak. Maganda yung bulaklak niya. Gusto ko. Ala, meron pala, guys. Marami-rami din pala. <clears throat> Oh, meron pa dito. Ayan, promise, guys. Ito yung bunga. Ayan, ganyan pala ang ano. Ayan, oh. Ayan.
Ngayon, yung apo ko, gusto nila silang magganito. Tulog sila ngayon, guys. Eh, ayaw ko kasi yung anak ko ayaw niyang masyado sa video yung mga apo ko. Ayan, guys. Uy. Kaya nonsense na ano, sila ang paanuhin ko dito kasi laro-laro lang naman yun sa kanila, guys. Ito pa, guys, aray. Diba? I-content ko din ito, no? Ayan, guys. Tapos itong lupa na ito, baka dito ko na rin itanim yung ano, yung sayote ba? Ayan, guys. Wala na. So, ito ang laman, guys. Iyan, yan. Sa malaking timba. Ano siya? 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 sila lahat. Iilang ano lang yun. Puno, lima yata yun. So, iyan ang patatas, guys. Okay din pala. So, pwede rin pala ako magtanim, right? Oh, akala ko konti lang, marami din pala eh. Ayun nga lang, maliliit yung iba. Yan, maliliit yung iba. Ito, yan, malaki ito. So, ito yung sa nasa paso. Ito yung dito sa timbang malaki. So, oh, may pang ano na tayo, guys. Pangalan nito. May patatas na tayong makabake na tayo ng patatas. Ayan. Oh, pwede na. Di ba? Ayan. Marami-rami din pala eh. So, ayan ang aking patatas, guys. Share ko lang sa inyo na nakaani din ako pala. At mahilig yung ano ko eh, yung apo ko mahilig ng Nito, binibake niya tapos nilagyan niya ng butter. Saka ano, sa microwave lang. 8 minutes yata yun. <clears throat> Butas-butasin lang niya tapos ilagay sa damp na paper towel. At yun na. Yes, hindi na nga ako pakita sa inyo. Pero yan pala ang ano natin, harvest natin. Kaya nakakaani din tayo sa halip na tinapon yung nagdahon na. Ayan, may napapala tayo. So ngayon yung sayote, ilagay ko siya dyan. Yan siya, ibalik ko yan siya doon. At meron ako ditong, anong pangalan to? Balag. Binili ko to eh. Ayan. Diyan ko i-ano yung chayote. At itanim ko to siya dito. Kasi maganda pa na ang lupa eh. Binibili ko pa yung lupa. Ayan yung kamatis, guys. Nahinog na siya ang kamatis ko. Ayan ang kamatis ko. Tapos, ayun yung sayote na ililipat ko. At doon yan, guys. Perfect siya doon. At siguro hindi masyadong mainit dahil ayaw niya ng mainit eh. At okay guys, dito na ako magtatapos. Natutuwa ako dito sa aking patatas. Have a nice day at thank you for watching.